Pag naglalaba ako, walang nakakakita. Pag nagtutupi ako ng damit, walang nakakakita. Pag nagluluto ako, walang nakakakita. Pag naghuhugas ako ng pinggan, walang nakakakita. Pag naglilinis ako ng bahay, walang nakakakita. Pero pag ako'y umupo na at nag-cellphone, ayan, puro cellphone na naman ang inatupag. Wala na kayong ibang ginawa din sa bahay kundi mag-cellphone na mag-cellphone. Ni maglinis din sa labas, maghugas ng pinggan, hindi nyo magawa. Ano, ako pang magluluto ha? Ni wala pang sinaing mga senyorita. Puro kayo cellphone. Gayaan na lang lagi kung aabutan ko kayo din sa bahay. Ikay tumayo-tayo dyan, wala ka nang ibang ginawa kundi puro mag-cellphone na mag-cellphone. Pakakainin na kayo ng cellphone na yan. Tapos pag masakit ang ulo nyo, yon, makikita nila. Cellphone nyo yan. Tumayo ka nga dyan, punta ka din.